Hello, mga ka-90s! Ang gagawin lang naman natin ngayon, gagawa tayo ng paputok gamit ang posporo. Unang-una, kailangan natin alisin yung ulo ng posporo. Ayan, kailangan alisin natin lahat. Huwag niyong kalimutan magpatulong sa mga nakakatanda para hindi kayo masugatan. Ayan, alisin natin lahat ng pulbura, mga ka-90s. Pwede rin tayong gumamit ng flies para mas mabilis or long nose. Kapag cutter kasi yung ginamit, mga ka-90s, parang napakatagal. Pero malapit-lapit na rin natin maalis, mga ka-90s. Ayan. Long nose na lang yung gagamitin natin. Pagmasdan nyo, mga ka-90s, talaga napakabilis niya kapag long nose yung ginagamit. Ayun, ganun lang kadali. Dapat pala kanina pa tayo nag long nose. Ayan, kailangan natin bilisan. Dahil excited na akong gumawa ng paputok. Let's go. Binilisan ko na nga pala yung video, mga ka-90s, para hindi kayo mainip. Ayan, grabe, malapit na tayong matapos. Yehey! Ang dami ko nang naalis. Eto na, ilang piraso na lang, matatapos na. Konting tiyaga pa, mga ka-90s. Ito na siya, ipapakita ko na sa inyo. Tanan! Sa wakas, natapos din. Ayan, kapag naalis na natin lahat, mga ka-90s, kailangan natin durug-durugin. Kailangan durugin natin na mabuti. Ayan. Ito na yung itsura, mga ka-90s. Wow! Kailangan lang natin ay papel. Tupiin lang natin na mabuti. Ayan, pwede kayo magpaturo sa mga nakakatanda, mga ka-90s, para magawa nyo na mabuti. Kailangan ilagay natin sa gitna. Ayan. Wow! Ay, nakalimutan ko pala. Kailangan alisin pala natin to. Ayan, naalis na, mga ka-90s. Pwede na natin ulit lagyan. Ayan, excited na ako. Kailangan kapag pinaputok to, mga ka-90s, kailangan sa labas ng bahay. Bawal paputokin sa loob ng bahay. Ayan, finold ko na nga pala. I-fold natin dito sa kabila. Ayan. Kailangan gagawin natin siyang square. Ayan, pwede na siguro to, mga ka-90s. Alright. Nilagyan ko ng pentel pen, mga ka-90s. Ayan, medyo doblehin natin ng konti. Para dito natin pukpukin. Ito na yung itsura, tapos na. Wow! Siyempre, subukan na natin. Let's go! Grabe, excited na ako. Ito na. Ang kailangan lang natin ay gumamit tayo ng hammer. Dahan-dahanin lang natin pukpukin, mga ka-90s. Dahan-dahan lang hanggang pumutok. Hey. Ayun, nasunog pa, mga ka-90s. Bye, guys!